Guys, dito na ako sa Switzerland. Kasama ko si Jennifer. Naglalakad. Mag-walking kami sa snow. Ang lamig-lamig.
So besser laufen.
Kakapal ng snow dito, guys.
Ja, sonst fliegen wir nur aus dem Schuh raus.
Ang lamig. Tingnan nyo, guys, ang snow. Ang kakapal. Parang madilim yung camera ko. Tingnan nyo, guys, ang kakapal ng snow. Nag-walking kami dito sa kalsada. Maraming snow. Ang lamig. Sakit ang mata ko. Nagluluha mata ko. <laughs> Pwede naman tayo mag-shortcut sana dun eh.
Oh?
Oo.
Kaso ba eh, dadaan ka pa ng ano, di ba?
Kaso baka malubog tayo dun ba? Baka may mga butas-butas. Tingnan nyo guys, ang kapal ng mga snow. Paano ako madulas eh? Ang sapatos ko nag-ano yan, kumak kumakapit.
Kumakapit. Yung akin nga ang madulas eh.
Kumak yan ang madulas. Kumakapit sa snow tong aking tsinelas. Ang kapal ng snow. Nakakaluha pala pag sobrang lamig. Super lamig. Ayaw mo mag-picture dyan, di oh. Sa may ano, gilid. Sa wakas, nakasakay na kami ni Jennifer. <laughs> Ang lamig. Nakabas din kami sa wakas. Man kami. Everyday kami maglalakad.
Sundo na ng mga dalaga.
Susundo na namin mga bagets. Mga alaga. Mga batsuta. So wala na masyadong ice sa daanan. Konti na lang siya, guys. Guys, mahaba pa ang lalakarin namin. Magwo-walking kami, guys. Hi, Per! Kamusta?
Mabuti ko, mabuti.
<laughs> Hindi ka ba nilalamig? <laughs> Buti nga dito sa gitna ngayon wala nang snow. Natunaw na siya guys. So lilipat kami sa kabila. Kami maglalakad. So guys, nag-walking kami. Kapal talaga ng snow. Buti ngayon hindi umulan ng snow. Nabawas-bawasan guys yung snow, snow sa gitna ng kalsada. Hindi pa rin natutunaw. Ang ganda ng mountain. Puno ng snow. Sarap maglakad-lakad. May helicopter. So mahaba pang lalakarin namin ni Jennifer. Ni Inday Jennifer guys. Ah, hinihingal na ako.
Paakyat pa.
Paakyat pa lang to.
Kailangan
Ang kakapal ng snow. Dati punong-puno hanggang ano to eh, gitna ng kalsada eh. Hindi na masyado. Matagal-tagal din matunaw yan. Walking to the snow. Walking to the street. Malapit na siya matunaw guys. Nag-walking, walking. Wow, ang ganda oh. Sarap paglakad guys sa malamig. Malamig. Ay, sa amo. Ay! Basta, basta. Sobrang lamig. Uh.
Hanggang taas. Kapal ng snow. Punta kami sa supermarket. Buti dito walang snow. Sa gitna. Natapon pa yung boteng itatapon ko sa machine, guys. Nahulog. Ang lamig ng panahon. Malamig ang panahon. Be, dito, be. Dito. Tapon na natin dyan. Ah. Punta tayo sa co-op. Natapon natin ang ating basura. Itong bote. Sa Germany, may bayad to, be. Pasok mo sa machine. Makakapira ka ulit. Sa Germany. Dito wala. Pasok mo lang sa basura. Doon, pwede ka ulit makabili. Lalabas na yung papel. Bibili mo kahit ano gusto mo. Punta kami dyan sa Co-op Supermarket. Co-op Montana. Natunaw na snow sa gitna. Montana Center. So, dito guys, tatapon namin yung bote. Hmm. Pasok ko dyan. So, lahat dyan, itatapon namin. Si Jennifer na lang magtatapon. <laughs> Mag-ikot pa tayo dyan? Hindi na. Doon na tayo, no? Taas.
Dito bote.
Sige na, pasok ko dyan. Sila na mamili. Puro man ano yun. So guys, natapon na namin. Lalabas na kami ng supermarket. Maglalakad-lakad. Babalik kami doon sa aming pinagdaanan. Ay, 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 sis Bombay. Super lamig ang hangin. Kami na, madali ko na lang din para ma-upload na rin. Ay,
Kumikita ka na dyan?
ha?
Kumikita ka na?
Oo, nakasahod na ako. Dalawa na. So guys, ang ganda ng lugar ng Switzerland. So, lakad pa. Lakad, lakad.
Maaraw na malamig, no? Oh, oh. Dami mga bilihan niyo dyan.
Hindi na si mama mo?
Ha? Pasok kami sa supermarket. Natunaw na yung snow sa baba. Ang sarap maglakad-lakad sa malamig na panahon. So every year guys, dito kami sa ano, sa Switzerland. Summer and winter. So lagi mga lagi kami nagbabakasyon dito. Yung mga bilihan niyo dyan, mga shop na mga pang winter clothes. Ayan, so guys, winter clothes. Sobrang lamig. Dito guys, mga simbahan. Ang simbahan, ang cute ng simbahan. Lumuluha yung mata ko, sobrang lamig. So guys, yun lang po. Nag-walking kami. So, thank you guys for watching to my channel. Ah, hiningal na ako guys. Pasok kami doon sa dealers. Supermarket. Nanginginig na yung aking kamay. Wala naman kami sa makapal na snow. So guys, ang kapal-kapal ng snow. So guys, andito na naman ako sa Switzerland. Ang ganda ng snow dito, sobrang kapal. Kapal ng snow guys. Oh. Here, here. Opo ako, Bi.
There, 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 in the pot.
Bi, opo ako dyan. Kuhan mo ako. Guys, come!
There.
Sobrang kapal ng ice. Ang lamig. Ganda ng view dito. Kapal ng snow. Sarap maglaro.
Ang lamig, sobrang lamig. So guys, thank you for watching to my channel. Ang ganda po ng ano dito, ng snow. God bless you all guys. Thank you for watching to my channel. Sobrang lamig, sobrang lamig.
What's wrong with you? Of course he kicked you. You don't do that. You can break his back, you. Are you okay, Alan? You won. You were by far the longest.
That was so bad. Yeah. Stop lying.
Don't touch him. Yes, you are.